Saan mo nakita si tatay, ano?
Si tatay po, ah, inabili ni Juanita kasi nagkausap sila kahapon.
Saan kayo nagkakilala ko ng Juanita?
Wala, hindi yan nagkakap kahapon ka.
Matagal ko na rin tropa yan.
Ah, taga dito ay Simplicio.
Opo, opo, Simplicio.
Opo, Olivares Compound, opo.
Ah, kasi inaalam ko tayo, baka sa kalsada kayo nakita eh.
Hindi po, hindi po.
Hindi, doon lang po yan.
Ah, ang ngayon tapos tayo, taga Bicol din to.
Mayroon po siyang ano,
So,
Actually, hindi siya nakita ni Juanita ka.
pinakita I D. Ang I D niya po,
hindi siya nakita ni Juanita.
Na ako kausap niya yung kahapon, tinawagan ko lang si Juanita na
Ah, okay. Tapos tayo, ang pamasahe niyo one thousand.
Kada isa po.
Oo, oh, opo.
Oh, ta- kada isa. Ang pera niyo, magkano pera niyo?
One four.
one four. Ay, paano kaya kayo kakain?
Yun na.
Sasaya po makarating po kami.
Hindi, hindi yun. Hindi, hindi. Ganito gawin natin ito. Kailan alis nyo?
Bukas po sana.
Bakit kayo? May, may, may plane ticket, ay, may, may ticket na kayo.
Wala po, eh, gagawin ko po sana ngayon, kukumpleto.
Saan ba sa kayo niyan?
P T X ka ako.
I-text po.
six lang kami.
Kap, pwede naman kasi on the spot makabili. Pwede na sila magtipid ordinary.
Kaya?
So, yung limang libo ka, kinikwenta ko silang tatlo, may sobra na doon pang kain.
Magaling mag-compute to.
Oh, boy, man.
Magaling mag-compute to.
Hindi ka, sa ano ka, kasi yun yung realidad eh.
Kasi totoo naman, Kap, dahil pagbaba nila ng Naga, mag-ano, mag-jeep pa sila.
Magaling mag-compute to.
Realidad din ka.
Yan mo si Wilma. Taga Bicol din yan. Isa sa pinakamayaman dito yan. Ha?
<laughs>
Ah, oh, naiiyak kayo tayo. Oh, ba't kayo naiiyak?
Wala po.
Ba't kayo natutuwa? Hindi pa nga tayo. Oh. So, one six ang pera nyo. Magkano pamasahe nyo tayo? Sa estima nyo, sa estima nyo. Kasi parang, ano, ano ba, ano ba kailangan ni nanay?
Saudi Saudi, ordinary lang po po kasi gawa na po ng hangin.
Ordinary ba o ah, mahangin?
Ayaw po.
Kasi pag aircon, lahat na lang ng amoy na doon.
Ayaw po. Opo.
O so, magkano pamasahe doon? Sige ba?
Sabi po ng miss ko, dati, dati po, eight hundred, baka,
Kuya!
Okay, isang libo.
baka isang libo po.
O, ngayon ganito gagawin natin. Hindi naman tayo sa diskumpiyado ko sa inyo. Wala ko tayong gano'n. Kasi naawa. Na, ito kasi kakalakad lang kayo Nazareno yan, di magsisinungaling yan. Eh.
Opo.
O, ganyan yung mga nag-ano Nazareno, yung maraming kasalanan. Ha?
Ah.
Kasalanan. Gusto makabawas ng kasalanan, ha?
Kasi, may elbow on the side.
Kaya na. Oh, ah. So, gagawin natin tayo para wala kayo na. Itabi na lang nyo yung one six, i-detalye mo, ako na magbabayad ng ticket nyo.
Salamat po.
Wow!
Yung tatlong ticket nyo, ako na. Siya ang bibili.
Opo.
Pagkabili, mamaya, hindi, alisin ko na to dahil wala naman ako pakinabang nito itong araw na to eh. Ha? So, bibigyan ko siya ng three thousand. Ay, hindi, kami na bahala tayo. Balikan nyo sa kanya, basta tayo, ganito, aalis kayo, ano yung kailangan pa nyo tayo? Ano ba ang sitwasyon ni nanay? Yung nanay ko, nagpapabili ng tungkod, hindi ko pa mabili-bili.
Hindi na.
May gamot pa po ba siyang iti-itinake
Kasi meron siyang
Wala
kasi meron po
ano,
pa ako.
Mamaya tayo, bago kayo umalis, may papada, may kaso pag nagpadala pa ako, may bitbitin pa sa inyo eh.
siya.
Ha?
Ha? Okay lang ba yun tayo, magpadala pa ako sa inyo?
Wala po kayo.
Ha? Oo.
Kaya na po yung pamasahe ko.
Hindi yun, hindi yun. Alam nyo, kaya niyo. Nanay ko nga, nagpapabili ng tungkod ngayon, hindi ko nabili.
Sobra Sobra
Oh, gano'n na lang ho. So mamaya po, mga itong oras na to, ito, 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 tignan niyo mukha niya na. O, papabili, para ho sigurado tayo, hindi ako diskumpiyado sa inyo.
Ah, hindi ko.
Kukunin niyo ugat yung detalye niyo, sa kanya ako magbibigay ng pinansyal, ikukuha kayo ng ticket. Okay ha?
Okay, salamat po.
Tapos, pagkakuha niya, tatawagan kayo ni Ate Josie para kunin niyo yung ticket niyo. Bukas na gusto niyo umalis.
Opo.
Magandang umalis yun, medyo madaling araw.
Galing araw po.
Para malamig.
Mamaya, madaling araw.
Conforme yung Kap sa ano ng P T X kung gabi, meron na sila schedule po kasi yun
Oh, pwede po. Hindi, kasi schedule kasi dun eh.
Tignan mo, tignan mo
eh.
Kasi kahapon.
sila. Kasi pag tanghali, mainit.
Tuloy-tuloy naman ang biyahe. Actually, tuloy-tuloy po ang biyahe ng mamayang gabi ang
Hindi, mas maganda mamayang gabi.
Oo.
ano the best para bukas ng madaling.
Pinakamaganda mamayang gabi. Ha, maganda. Ayusin mo yun. Schedule tayo. Salamat.
Oh, maraming salamat.
Schedule naman talaga.
Salamat.
Makakauwi kayo. Makakauwi kayo tayo. Ako na ho yan. At magpasalamat kayo sa mga agila natin, ha? Yung mga, ng mga yan.
Sige.
O, tayo ha.
Wala pang ano
So, yung pera nyo, tabi ninyo. Magpapadala pa ako sa inyo. Ako na sasagot mo na pamasahe niyo tayo, ha? Maraming salamat tayo, ha?
Thank you, Kap.
So,
Pagpalain kami amang Nazareno.
Ito na po ang ticket nila. Yan.
Hawak, hawak natin ticket. Hawak namin ito.
Ayos ah.
Hawak mo.
Yan po mga ticket nila. Ah, salamat po. Andito na kami sa P I T X. Na po sila. Ah, pabalik na po sila ng Bicol. Sa tulong po ng ating buting Kapitan Noel Japlos po, binigyan po sila ng pamasahe para makabalik ng Bicol. Ano masabi mo kay Kap?
Sir, maraming pong salamat sa inyo at binigyan po ninyo kami ng ng
Si ate.
Ah, maraming salamat ka sa tulong mo. Kasi nakauwi kami ng Bicol.
Ah, basta, ingat ah. Jel ah.
um, sa, um,
Anak mo, pakabait ka ha.
Araw-araw Noel Japlos ating kasama. Araw man o gabi, may sunog man o bumaha. Mapagmahal sa kanyang kapwa, bata man o matanda.